Maraming salamat sa ating uh, mahusay na M C. Ah, uh, ano po? Uh, mamaya, maririnig niyo ako kumanta. Kasi pagkakanta ko, hahaba yung sasabihin ko, ay mauubos yung fifteen minutes ko. Mamaya, kakanta ko, pangako po yan. Babatingtingan daw. <laughs> Hindi po. Mamaya po, kakanta talaga ako. Sapagkat doon po rin ako nakilala ng iba. Salamat po sa mga dumating. Ang ganda ng ating uh, attendance ngayon. Uh, muli po, pagpupugay muna sa ating uh, mahal na Kapitan Erasto Llagas, sa nag-welcome sa amin kanina, si Kagawad Michael uh, Villaseñor. Sa lahat ng mga kagawad pong nandito, sa mga nanunungkulan sa barangay, of course, sa ating uh, Mayora Gina P. Gonzales, sa Vice Mayor natin, Romulo Puti Avila Junior, at sa akin pong anim na kasama, sa lahat po ng mga senior citizens, sa bisita namin na representante ng uh, grupo ni uh, yung Team Quiboloy, uh, sa mga magulang, mga, mga kabataan, at lahat ng mga bisita sa mga kalapit na sitio at sa poblasyon. Magandang gabi po sa ating lahat. Ako po'y natutuwa. Kanina sabi ko nga, magandang panahon, tamang-tama na magdaos ng uh, political rally. Dalawa po ang aking report ngayon sa inyo. Bilang first termer, isa, uh, unang termino ko po, kailangan mag-report kami ng aming accomplishment o aming ginawa nung nakaraang tatlong taon. Ano ang aming ginawa? Ano ang ginagawa namin at gagawin pa? Dapat po ay malaman ng taong bayan yun. Sapagkat may mga agam-agam tayo sa ating isipan, boboto tayo sa May twelve, sino nga ba talaga ang ating iboboto kung hindi ninyo napakinggan yung kanilang sinabi, sinasabi dito sa unahan? Kaya makinig po tayo doon po sa wala dito, sa mga nasa bahay na nakikinig, makinig po tayong mabuti sa sasabihin ko. Kung naalala po ninyo, nung kumandidato ako ng Vice Mayor ni Konsehal Memel two thousand nineteen, isinisigaw ko noon, kailangan nating magkaroon ng kaliwanagan sa pera ng bayan, sapagkat ni minsan wala pang tumitingin dyan. Ayan po ang linya ko, dahil C P A po ako. Ikalawa, ano pong sinisigaw ko? May projector pa akong daladala. Pinakita ko ang mga proyekto na substandard, mga sira-sirang kalye, mga sira-sirang proyekto ng ating bayan.
Nung ako'y pinagkatiwalaan ninyo noong twenty twenty-two at ako'y naging first vote, napakataas ng inyong expectation sa akin. Parang ako inyong hinamon doon sa binigay niyong mandato sa akin na number one ako. At iyon po ay tinatanggap kong hamon. Sapagkat, unang-una, siguro, dahil isa rin ako sa mga scholar ng bayan. Ikalawa, parang nayayabangan ko kayo siguro sa akin na kaya kong tignan yung pera ng bayan at kaya kong linisin ang ating bayan. Kaya po siguro ginawa niya akong number one na konsehal ng bayan. Sa history po ng Burdeos, seventy-six years na po tayo ngayon, June, wala pang ni minsan nagtumingin sa kaban ng bayan. Wala pang ni minsan na tumingin at maglinis ng ating pamahalaang lokal. Na sinakripisyo ang kanyang buhay, kahit maraming magalit, okay lang. Yan po ang aking ginawa. September twenty twenty-two, mayroon po tayong tinatawag na budget deliberation. Hanggang December po namin ginagawa yan. Ano po ang ginagawa sa budget deliberation? Tinitignan dyan yung laman, laman ng ating taunang gugulin. Ano po yung taunang gugulin? Annual budget. Ano mong nakalagay dyan? Ganito kakapal. Kita, gastusin, at mga proyekto sa susunod na taon. Nung ibinigay po sa atin ng Finance Committee composed of accountant, treasurer, and budget officer, yung kita, buong kita ng bayan, hindi po tayo naniwala. Tinignan po natin, personally ako po, tinignan ko ang kaban ng bayan. Magkano ba talaga ang ating pera? Ano pong nakita natin? Makinig po kayong mabuti. Humigit, kumulang isang daang milyong piso ang nakita nating nakatiwangwang. Hindi ayaw gamitin. Para saan iyon? Samantalang ang ating buhay, lalo na sa mga barangay, hirap na hirap ang ating buhay. Wala tayo halos makain. Bakit merong ganong kalaking pera? Dahil po dyan, yung mga programa na gusto ng ating mga kasama, scholarship, na matagal nang hindi nadadagdagan, sobrang tagal na. Sabi nga ni Konsehal Memel kanina, one hundred thousand lang. Diyos ko po, paano makakapag-aral ang ating mga mahihirap na gusto mag-aral? Kung hundred thousand lang yan. Ang A X natin, nung dumating kami, five hundred thousand lamang. Hindi rin nadadagdagan.
Di po ba? Very popular yung A X na yan. Ang daming gumagamit niyan. At ngayon ay ginagamit sa politika. five hundred thousand, ginawa na po namin two million yan. Yung kanina kay Konsehal Memel, from one hundred, ginawa na rin two million yan. At dadagdagan namin yan sa susunod na taon. Gagawin dito, do, baka doblehin namin yan. I-revise namin yung ordinansa ni Konsehal Memel. Dahil may nakita tayong pera. At hindi pwedeng wala tayong ilagay na pera dyan. Dahil ay pera para sa mga mahihirap na gusto mag-aral. Ang A X, bakit ay five hundred lamang? E paano kung may kalamidad, may nagkasakit, may namatayan? At gusto naming isama din sa A X na pwede palang ilagay ay educational support. Ano po yung educational support? Iyan ay para doon sa mga wala ding pera na gusto mag-aral sa kolehiyo, na hindi mag-qualify sa scholarship. Dahil ang scholarship ni Konsehal Memel ay may grado na requirement. Ilan po yung nag-apply? four hundred. two hundred lang na nakuha. Paano yung hindi nakuha? So kaya po, dadagdagan natin, nag-usap na kami ni Mayora at ng aking mga kasama, dadagdagan natin ang A X, gagawin natin four million, five million, para ma-accommodate lahat, makapag-aral lahat doon sa college na ilalagay ng ating Vice Mayor dito sa ating bayan. Kailangan makapag-aral po tayo katulad ko na mahirap. Dahil ako, kung hindi niyo pinag-aral, siguro ako'y nagtatabas din ngayon, nagkokopras ako. Dahil nakatapos ako, gumanda ang buhay ko dahil sa inyo, dahil nakapag-aral ako. Kaya dapat mag-aral ang ating mga anak. Dahil lang ang susi sa pag-unlad ng ating pamilya at mo ng buong bayan. Wala pong magdanag, nung hindi, nung wala pa kami, walang nag-attempt dyan na galawin at dagdagan ng mga pondo niyan. Dahil sa nakita nating pondo, maluwag tayo nakapagdagdag. At sabi nga kanina ni Konsehala Minia, yung kanyang sa health na gamot na one point eight million lang. Diyos ko, thirty thousand na tayo. Kinumpute ko po, sabi nga niya kanina, kinumpute ko nga, sixty pesos per head. Anong mabibili niyan? Paano kung may mga vaccine, may mga, may mga kung ano-anong mamahaling gamot? Kulang na kulang po yan. Kaya pag minsan wala tayong gamot sa ating center. At least man lang isang daang piso bawat tao. That's more or less three million lang. Madali pong pondohan yan. Tayo na po ang bahala dyan sa pondo. Ating dadagdagan lahat yan. Wala na ngayon na walang sinasasabihin lang hindi pwede, hindi pwede. Pwede! Kung inyong susuriin ang ating tinatawag na financial statement.
Pwede po. Wala lang noong gumagawa. Ngayon may gagawa na. Ako po yun. At kailangan ibalik niyo ako para mapagpatuloy natin pagbabantay sa ating pera, malilinis natin ang ating mga abusadong mga inelect na mga opisyal sa bayan natin. Ano po ang ginawa pa rin ni Konsehal Agarao? Inisa-isa natin ang laman ng ating taunang gugulin o annual budget para matugunan yung tinatawag na pangangailangan sa social services. Ano po yan? Gamot nga, scholarship nga, A X nga, at mga calamity funds, yung food support na tinatawag. Dinagdagan na po natin yan. At pag si Mayora ang tumama, siguradong tuloy-tuloy ang paglaki niyan taon-taon. Dahil may available tayong pera na panglagay diyan. At hahanap tayo ng pera. Kung wala man tayo sa lokal, hahanap tayo ng ibang sources. Hindi yung tayo nakaupo laang at pakuya-kuyakoy. Eh, eh. Ako'y, ako po'y natatawa pag sinasabi ng mga aming mga kalaban na pagagandahin daw nila ang turismo, pagagandahin nila ang buhay natin. Diyos ko po, seventy-six years na tayo. Ganito pa rin ang buhay natin. Ano ba bang ginawa ng inyong abang lingkod, ng inyong pinagkatiwalaan? Nilinis natin ang ating munisipyo. Sa paglilinis natin, may kinasuhan tayo. Ako ang nagkaso, hindi ako ang kinasuhan. Sabi nila, ay naninira lamang. Sige nga, kasuhan mo ako pabalik kung sa naninira ako sa iyo. Ang naninira hindi tama at hindi tumpak ang sinasabi. Dokumentado po yan. Ako po, sa totoo lamang, nirisko ko na ang buhay ko rito. Alam po ninyo ang kalaban ko dito, matataas sa ating bayan. At alam po niyo kung gaano kapangyarihan yung mga yan. Pero hindi po tayo natatakot. Dahil pagpunta ko rito, pag uwi ko dito, nakalaan na ang buhay ko dito. In fact, yung ating factory diyan na nabubulok na ang building, kasalanan din nila yan. Yung four million na nakalaan dyan, ibinalik nila sa Dole. Yan, si Mayora, ayan, oh, kasama ko sa Dole. Saan ka nakakita? Na dinala na nga dito ang four million, ibinalik mo pa. Ate, iya, saan ka nagkita na leader na gayon? Di po ba? Ay di kukunin uli namin ni Mayora at nangako naman ang Dole na ibabalik kapag si Mayora na ang tumama. Palakpak po kayo kay Mayora.
Ano pa ang ginawa ni Konsehal Agarao? Tinanggal natin yung ayaw magpagalaw ng budget. Kilala niyo yun. Napaka mayor-mayor rin yun eh. Si Arnel de Salva. Asawa po yun ng first cousin ko. Pero wala tayong kamakamag-anak dito. Magalit na kayo sa akin, magagalit kayo. Sinong pinalit natin? Pumunta kayo sa munisipyo, tanungin niyo si Erasto Llagas, ang ating kapitan, kung gaano kagaling yung batang pinalit natin. At ako rin ang nag-interview nun. Mabuti, pumayag nga si Mayor eh. Ballesteros ang apelyido. Napakagaling, napakabait, napakamasunurin. Lahat nasa kanyang katangian. Magtanong ka, sasagutin ka. Ay si Arnel, tatalikudan ka. Bahala ka sa buhay mo. Wala na pong ganon ngayon. Didisiplinahin natin dahil andito na ako. Na ako ang Committee on Ethics, Good Governance, Accountability. Kahit mga kapitan, pinapatawag po natin. Mga konsehal, pinapatawag natin dahil sakop yan ang aking komitiba. Kasama ko ang aking member ng komitiba ko. First time din po yan na nagpatawag ng mga kapitan at mga konsehal para sila'y litisin. May kapangyarihan po kami. Pero sa tamang proseso po, tamang proseso, may due process po tayo sinusunod. Hindi po tayo lumalabag sa batas. Ang akin pong ginagawa lahat ay lahat within the bounds of law. Nasa loob ng, kapang- ng ating batas. Hindi ako lumalabas. Dahil pag lumabas ka ng batas, talo ka. Hindi ka mananalo. Totoo po yun. Ngayon lang po yan nangyayari sa ating bayan. Maniwala po kayo, kapag si Mayora na ang naging mayor natin, doon natin mararamdaman yung pagbabago ng ating buhay. Doon yung mararamdaman yung pag-angat ng ating bayan. Na ngayon nga, binabanggit nga ni Obrin kanina, yung tubig natin may palos pa rin. seventy-six years na tayo. Ano yan? Di ba ga? Mayroon mang ganyang umuunlad na bayan? Of course, umuunlad ang ating infra. Meron na tayong sa transport. Maganda na. Roro na tayo because of uh, Vice Mayor. May Kuya Raymond na tayo na bus because of Vice Mayor. Pero ang buhay natin, walang pagbabago dahil mayroong mga kurap tayo ng mga opisyales. Naniniwala po ako kapag mayroong magnanakaw at kurap sa bayan, mananatili tayong mahirap habang buhay. Yan po ang nangyayari. Kahit isang daang taon ka na, kung mayroong nagnanakaw sa iyong kaban ng bayan, hindi uunlad ang bayan. Yan po ang katotohanan. Yan po si Agarao na sinasabi ng iba na walang ginagawa, na sinasabi ng iba na suplado, sinasabi ng iba nasa kotse na lang palagi. Hindi po. Ako po'y nasa munisipyo, tan- tanungin niyo si Mayora, one hundred percent ang aking attendance sa munisipyo. Dahil nakakahiya sa inyo. First vote, wala lagi. Ate, Ado. Madami pong naninira sa akin. Tik pumunta po kayo sa San Rafael, lahat ng aking tarpaulin, baklas lahat. Dito sa Sabang, baklas lahat. Ganon kagagalit na galit sa akin ang mga tao sa San Rafael. Iya, ano na iyan? Pati papel, binapatulan. Hindi naman ako kasama diyan. Ako'y naglilinis lang ng bayan. Hindi po ba? Nakakalungkot po ang ating bayan sa totoo. Ako'y nalulungkot na nalulungkot. Ang dami nilang sinasabi na pangako sa bayan. Nakasiyam na taon, anong nangyari? Sus Maria Joseph. Ako po ay simple lang mag-isip. Ang bayan ay parang isang, isang tindahang maliit. Maglagay ka ng tindera dyan. Ninanakaw ang iyong benta. Anong mangyayari sa tindahan mo? Lugso, sarado. Ganyan ang nangyari sa ating bayan. Walang nagbantay sa ating bayan. Pinabayaan yung mga magnanakaw. Ate, sus Maria Joseph. Whew! Tayo po'y gumising na, do. Babae naman. Kita nyo naman gaano kasipag ng ating mayora. Lahat ng inyong pangangailangan kapag may kalamidad, nandyan palagi, mayora, vice mayor. Ano pang hahanapin natin? Sigurado, siguradong sigurado kami. Para lang manalo, babaha ang pera. Galing din yan sa inyo, perang yan. Huwag nung tanggapin nyo. Pero ibubuto nyo, siyempre, kami.
Sa buo na.
Di po, di po ba? Babaha ang pera po, sigurado, para lang manalo. Tayo po'y, tayo po'y mag-isip ng tama. Ako po'y nakikiusap sa inyo. Ako po'y kasama ninyo. Ako'y hindi magninegosyo. Ang, ang aking atupagin ay pagbabantay sa ating pera at pagbabantay sa mga abusado. Dinidisiplina ko sila ngayon para wala nang pamarisan at wala nang magnanakaw sa ating kaban ng bayan. May mga proyekto tayong pinadating dito. Ano-ano yun? Yan na nga. Yung factory natin ng Cobras, ng Virgin Coconut Oil, hindi na hindi pinabuksan. May mga investors tayo, Fukushima, yung kinuha ni na Ama at saka ni Vice Puti, hindi rin na-approve dito.
May marine aquaculture tayo. Pumunta na rito ang B F A R. Sinisid na ang dagat natin. Na-identify na fifty hectares na fish cages para sana yun sa mga mangingisda. Na hindi katulad ng bangka na pag masama ang panahon, kulo na ang tiyan. Ito, kahit masama ang panahon, ilulubog lang yung fish cages na yan. Identified na po yung area. From Aluyon to Kalutkot, Mabini, Bonifacio, and Palasan. Napakaganda sana ang proyekto. Pero hindi pinapasok. Hindi pa namin alam. May pinarating kaming tatlong fish cages, five hundred thousand ng isa from B F A R. Aba, ay hindi rin napakinabangan ng mga mangingisda. Kinuha naman nung nasa kabilang kandidato, na kamag-anak ko. Eh, eh, ano na ito? Yun po, napaka, napakalungkot na pangyayari. Dapat sana, kung hindi nila kayang kumuha ng mga proyekto sa taas, pabayaan nila na imapunta dito sa baba. Nag-member po tayo ng, sa Department of Agriculture. Narinig nyo kanina, sa Philippine Council for Agriculture and Fisheries. Member po ako doon. Kailangan nating makuha yung mga pondo galing sa Department of Agriculture. Dahil this year, ang budget nila ay more than two hundred billion, hindi po million, billion, two hundred billion. Diyos ko po, ang daming proyekto na pwedeng dalhin sa ating bayan. Member din po ako ng Co-, Committee on Coconut sa P C A, Philippine Coconut Authority. Isa po ako sa nagsulong para tumaas ang presyo ng kopras natin. Pinatawag ang lahat ng oil mills. Kaya nag-stabilize yung ating presyo ng kopra. Hindi na siya bumababa. Eh, eh po hindi ko pinagmamalaki. Eh po bunga lang ang aking membership sa Department of Agriculture. Kasi po yung P C A is under na Department of Agriculture at saka ang B F A R. May mga kaibigan po tayo. Kailangan po natin ng connection sa taas. Dahil pag wala tayong connection doon, ang hirap kumuha ng pondo. Pag tumama si Mayora, isasama ko yan sa Department of Agriculture at yung komitiba ng, uh, agriculture sa atin para makakuha ng pondo. Para yung sinasabi kanina ni, ni Chokoy na livelihood, talagang maramdaman ninyo na may livelihood. Hindi naman kaya ng pondo ng ating lokal na pamahalaan yan. Dapat manggaling sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dahil andun ang maraming pera sa itaas. Yun po ang kailangan natin. Hindi yung nakaupo lang tayo dyan sa sanggunian at naghihintay ng pumatak ang bayabas. Kailangan natin kunin sa taas. Hindi pwedeng pupunta rito yan. Well, may pumupunta rito, pero manaka-naka lang yan. Kaya walang epektong masyado sa buhay ng mga tao. Kailangan natin ng may nagtatrabaho talaga. Lalo na ang mayor natin dapat ang manguna sa lahat ng mga aktibidades ng ating lokal na pamahalaan.
Nakakaawa na ang ating bayan. Napakaliit, pero mahirap ang ating buhay. Palibot tayo ng dagat, pero pag minsan wala tayong isda. No? Di ba? Ang gaganda ng ating mga bukirin, pero ang gulay natin galing pang Maynila. At least. Ang dami pong binhi, ang daming pwedeng pananim na galing sa Department of Agriculture kung bakit hindi kinukuha. So, there's a foreigner here. From what, what country are you? Belgium. Good evening, sir. Thank you. Thank you for listening. Do you know Filipino language? Oh, I'm sorry, sir. Because uh, I have to talk in uh, vernacular, in Tagalog. Okay, thank you so much. So, yun po. Ito po, ang, ang, ang darating na May twelve po ay very critical sa ating bayan. Critical na taon po ito para maramdaman na talaga natin ang pagbabago. Pinapa, ako po ay, ako'y nakikiusap talaga sa inyo. Pagbigyan na po kami. Testingin niyo po itong aming grupo. Pag hindi kami nag-perform sa first year at wala kayong nakitang improvement sa ating buhay, next election, siruhin niyo na kami. Totoo po, ako po'y hinahamon ko po kayo. Ako, tinesting ninyo, di ba? Hindi niyo alam kung anong gagawin ko. Ang alam niyo lang, ako scholar ninyo. Di po ba? At naghahamon ako, kapag ako ibinoto ninyo, bubuklatin ko yung libro ng ating pamahalaan. Yun lang pangako ko sa inyo. Kaya po, ngayon, hinahamon ko kayo, testingin niyo ang aming grupo. Yung pito, lalo na, at saka si, si Mayor at saka si Vice. At makikita niyo yung pagbabago. Ako po mismo, gagarantiyahan ko yan. Dahil ako mismo ay tatrabaho ng husto. Kasi wala na akong kakasuhan, mababait ito eh. Itong mga ito, wala na, wala na tayong kakasuhan. Malinis na, takot na yung mga yan, magnakaw. Kasi kasama nila ako eh, mahihiya yung mga yan. Hindi magnanakaw yan. Di po ba? Okay. May, may, alam ko mayroong nagsasalap dito. No? Kung ang inyong permit sa D T I ay buong, sa buong bayan, titignan po natin na mapuntahan din ninyo mga bara-barangay kasi sayang naman yung binabayaran yung permit na ang coverage ay buong bayan pero isang area lang ang pinupuntahan ninyo. Di po ba? Titingnan po natin yan. Titingnan po natin yan. At hindi po pwedeng limitahan tayo. Dahil kasi may permit na binigay, dapat buong bayan ang iyong pupuntahan. Hindi lamang dito sa Pulong Buhangin. Diyan ako nakikita palagi ay.
So, marami tayong gagawin na puro ano, puro pagtulong sa kapwa. Marami tayong kukuning pondo na puro pagtulong, lalo na sa mga mangingisda at magsasaka. Dahil a- ako po talaga malaking utang na loob ko sa inyo. Kaya po ang buhay ko, inilaan ko na dito. Kung ano man mangyari sa akin, at least may, namba, may nabago sa ating bayan. Ano po? Lalo na yung pagbabantay sa ating bayan, ng, ng pera natin, at yung paggamit ng ating pera. Dapat yun ay nababantayan. Kaya ako po'y, ako po'y naniniklod sa inyo na ako isama ninyo. Of course, yung aming buong slate, yung stand Q, no? Uh, wag po ninyo talagang biruin itong darating na na May twelve. Lahatin na po natin. Kung may idadagdag kayo sa aming isa, eh bahala na kayo kung sino man yun. Pero straight po ninyo dahil sa sanggunian po, ito ang reality po sa sanggunian. Katulad ngayon, nangyayari ngayon. Pag may proposal ka na ordinansa o resolusyon, mayroong kumukontra. Kaya natatagalan. Papaano kung may kontra-kontra na naman? Ang hirap mag-implementa ng mga project, ang hirap magpa-approve ng resolusyon kung mayroong mga kontra sa sanggunian. Iyon po ang aking pakiusap. May nabatingting. Okay, patapos na po ako. Sorry ha, patapos na po ako. Ito lang po, pakiusap. Uh, nasubukan na naman po ninyo ako. Nireport ko na yung aking ginawa. So sana po nang pagtiwalaan niyo po ako ulit. Number one na po ako sa balota ngayon. Nasaan na yun? Nawawala. Yun, number one ako sa balota. Pag nakita niyo sa Agarao, bilugan niyo na kagad. Huwag na kayong bumaba muna. One, two, three, amin yan eh. Oh. Yung pito, straight nyo na. Ha? Tapos siyempre, yun nga pagkausap ko kanina, ito po yung critical na, na, na taon sa ating buhay. Itong May twelve na election. Kailangan ta kami na ang nakaupo sa, sa, sa May thirteen. No po?